Laganap po ang paniniwala na ang ating Panginoong Kristo ay Diyos Anak daw na nagkatawang tao. May ilang mga talata pa po na pinagbabatayan sila sa pagsasabing si Kristo di umano ay tunay na Diyos na nagkatawang tao. Isa po sa mga talata na kanilang pinagbabatayan ay ang nakasulat po sa Juan 1:1. Babasahin ko po muna, mga giliw na taga-subaybay, yung nilalaman po ng talata na kanyang pinagbabatayan, Juan 1:1 at 14. Nang pasimula siya ang Verbo, at ang Verbo ay sumasa Diyos, at ang Verbo ay Diyos, 14, at nagkatawang tao ang Verbo at tumahan sa gitna natin. Ang naging paliwanag nga po nila sa talatang ito, si Kristo raw po ang Verbo, at kaya nang sabihin sa talata na ang Verbo ay Diyos, ang naging konklusyon po nila, kapatid na Ramil, si Kristo ay Diyos. At sa talatang 14 ay sinabing nagkatawang tao ang Verbo, kaya si Kristo raw po ay Diyos na nagkatawang tao. Tama po ba yung ganong paniniwala sa nilalaman ng talata?
Ang talata tama, pero yung konklusyon, yan ang po ang naging mali ang kanilang konklusyon. Kaya suriin muna natin mabuti ang Juan 1:1 dahil sa kung susundan po yung kanilang argumento, eh batay sa Juan 1:1, magkakaroon ng dalawang tunay na Diyos. Kasi sabi sa talata, at balikan ko nga yung binasa nyo, sabi diyan, nang pasimula siyang Berbo at ang Berbo ay sumasa Diyos. Pagkasusundan yung kanilang argumento is Berbo na Diyos, yan ang Kristo, sumasa Diyos. Sa makatuwid, Kristo na Diyos, sumasa isa pang Diyos. Isang Diyos na Berbo, isang Diyos na sinamahan ng Berbo. It would come out that there will be two gods. Iyan po ay hindi sinasang-ayunan ng Biblia, labag sa talata ng Biblia.
Aling talata po ng Biblia, kapatid na Ramil, ang malalabag kapag tinanggap po natin na ang Diyos ay dalawa?
Ito ang mababasa natin sa ikalawang Hari 19 at 19. Kaya nga, Yahweh, iligtas ninyo kami kay Sennacherib para malaman ng buong daigdig na kayo lamang ang tangi at iisang Diyos. Ang nasa talata, ang tangi at ang iisang Diyos ay si Yahweh. Yung Yahweh, mga napapanood niyo sa inyong mga television screen, sa Isaiah 64:8, sa Magandang Balita, ang Yahweh ay ang Ama. Ang sabi po sa talata, upang malaman ng buong daigdig na si Yahweh o ang Ama ang tangi at iisang Diyos. Ngayon, kung ipagpipilitan nila doon sa Juan 1:1 that Christ is God, no? The Word was with God. The Word is not Christ, para sa kanila na may pre-existence na. Eh paano ngayon? Before Christ na naging tao, batay sa kanilang doktrina. So, if long time ago, Christ existed na, eh meron dalawang Diyos na nagkasama. Eh, ang tanong, bakit sinabi po sa Biblia? Bakit sinabi ng Biblia na ang Ama, ang Yahweh, batay sa talatang ito, ang tangi at iisang Diyos kung sa panahong yan, existido na ang ating Panginoong Kristo bilang isa pang tunay na Diyos?
Yan po dahilan kaya tayong mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, hindi po natin matanggap yung aral na Diyos ang Panginoong Kristo sapagkat may malalabag na talata sa Biblia. Itinuturo po nila ang Panginoong Kristo ay Diyos din. Pero kung ang Panginoong Kristo po ang tatanungin, itinuro po ba niya na siya ay Diyos o isa pa sa mga Diyos?
Tingnan niyo itong aking babasahin, mga kaibigan. Juan 17:1 at 3. Pagkasabi ni Jesus nito, tumingala siya sa langit at nagsabi, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang luwalhatiin ka rin ng iyong anak. At ito ang buhay na walang hanggan, ang makilala ka nila, ikaw na kaisa-isang tunay na Diyos at si Jesukristong sinugo mo. Sana napansin po ninyo nang sabihin ito ng Panginoong Kristo, our Lord Jesus Christ was on earth. Narito siya sa lupa noong panahon iyon, unang siglo.
Opo.
Ang sabi po ng Panginoong Kristo, Ama, makilala ka nilang kaisa-isang tunay na Diyos. So, doon sa binasa natin kanina sa ikalawang hari, napapanood niyo muli, 19:19, upang malaman ng buong daigdig na kayo lamang ang tangi at iisang Diyos. Kung sa panahon ng mga propeta, sinabi ng mga propeta, iisa lang ang Diyos. Noong sinasabi nilang ang Panginoong Kristo narito sa lupa, sabi nila, Diyos ang ating Panginoong Kristo. Pero napansin sana nila, nang ang Panginoong Kristo nagturo, narito siya sa lupa noon, hindi po binago at walang nabago sa pagtuturo tungkol sa kung ilan ang bilang ng tunay na Diyos. At katibayan, sabi ng Panginoong Kristo, Ama, makilala ka nila na iisang Diyos na tunay, na mamalagi ang bilang ng tunay na Diyos, iisa.
Sa makatuwid, hindi po sinasang-ayunan ng Panginoong Kristo yung aral na siya, si Kristo, ay Diyos.
Opo, tama po yun. Okay, basahin ko muna yung Greek Bible para masundan nila. Ang Juan 1:1, ang sabi rito, in arche in hologos, kai hologos in prostontion, kai theos in hologos. So, ang Juan 1:1, bate sa binasa natin, pag kayong, baka yung mga bago nating taga-subaybay ay hindi nila masundan, gagamit tayo ng terminong logos na ito ang Greek term na ginamit ng counterpart nito sa English as John 1:1 ay word. Dito sa Bibliang Tagalog, berbo. Kung hindi ako nagkakamali, yung terminong berbo, hinango doon sa Spanish term. Doon sa Cebuano, pulong yan, kung tawagin yan. Salita ang ibig sabihin yan. Na sa Greek, that's logos. Kaya tingnan natin ano ang kahulugan ng logos na binabanggit sa Juan 1:1.
Alamin po muna natin, kanino po ba tumutukoy yung terminong logos?
Eh, tanda natin, iba yung mismong salita kaysa laman o kinatuparan ng salita. O, ngayon, para baga, ito lang halimbawa. Halimbawa, the term bahay. Iba yung term bahay itself kaysa mismong bahay na building.
Opo.
O, sana nagkaintindi. Yung salitang bahay, iba sa mismong building. Ang building, hindi siya mismo yung salita.
Opo.
Kundi siya yung struktura. Ganon din po yung terminong logos dyan sa Juan 1:1. Yung the word itself, eh meron pong nakapaloob doon, nakatuparan. Sino po yung katuparan noong terminong logos na binabanggit yan sa Juan 1:1? Pakinggan natin dito po sa isang paliwanag ng Iglesia Katolika, ito sa ating mababasa sa Trinidad na salin, ganito sinasabi sa footnote. Berbo at ang anak ay tinawag niyang isang uri ng banaag ng kaisipan na nagmumula sa Ama.
Sana napansin nyo na ang salita o yung logos ay kahayagan ng kaisipan. Nang ang salita o logos ay hindi pa ipinahayag o hindi pa lumalabas sa bibig ng Diyos, ito ay salita na nasa isip. Kaya sabi rito, yung katuparan ng salita, Kristo po yun.
Opo.
Yan ang ating Panginoon Kristo. Nang sabi rito, tinawag niyang anak isang uri ng banaag ng kaisipan na nagmumula sa Ama. Dito pala sa kanilang paliwanag, it cannot be that Christ too is God. Bakit? Kaisipan nagmumula sa Ama. The Father is the true God. Yung anak, sabi nila, true God din. Eh nasa isip ng Ama, ang kanyang anak. Eh dito pala sa talatang ito, lilitaw nga dalawa tunay na Diyos. Isang Diyos na nag-isip at isang anak, na sabi nila Diyos, isang Diyos na inisip.
Labag po yun sa aral ng Biblia.
Binasa na ho natin, and there are several verses of the Bible which prove that there is only one God, and that is the Father alone. Hindi po maaring kasama ang anak at lalo hindi kasama ang Espiritu Santo.
Yun po bang nasa isip ng Panginoon Diyos ang ating Panginoon Kristo? Katumbas po ba nun ng plano pa lang o balak pa lang ng paglalang sa Kanya?
Ganon nga po ang, kasi the Logos, kung ating titingnan ng mga sinasabi ng mga nagsipagsuri, ideya, a plan, plano, panukala, at kung kailan pa nasa isip o nasa plano ng Diyos ang ating Panginoon Kristo, ito po ang ating mababasa. Unang Pedro 1:20. Nasa isip na siya ng Diyos bago pa lalangin ang daigdig. Kailan pa nasa isip ng Diyos ang ating Panginoon Kristo o kailan pa pinanukala ng Diyos ang tungkol sa Panginoong Kristo? Sa binasa natin, nasa isip na siya ng Diyos, si Kristo po, bago pa lalangin ang daigdig. So when it comes to Christ and the world, nauna ang Panginoong Kristo bilang isip o plano ng Panginoon Diyos. Pero sa plano, eh, wala pa siyang state of being, wala pa siyang likas na kalagay. It's just a blueprint. Kumbaga sa mga arkitekto o arista, sabihin na natin building houses, building ng mga malalaking infrastruktura, meron silang mga blueprints, meron silang mga plano. Pero yung plano, halimbawa, isa arkitekto, nakalagay, nakalatag yung plano nila sa isang papel. Pero yung nakalagay doon, nakadrawing pa nga yung bahay, nakalagay na yung garahe, yung kwarto, detalyado.
Detalyado po yun.
Hindi ibig sabihin, yun na yung mismong bahay. Ano lang yun naroon?
Plano pa lang.
Plano pa lang. So ang ating Panginoong Kristo, wala pa yung mundo, ano siya? Plano, panukala ng Panginoon Diyos. Pero wala pang likas na kalagayan ang ating Panginoong Kristo during the time.
Balikan ko po yung 1:1-1. Siguro po ito eh nasa isip din ng ating mga mahal na taga-subaybay. Bakit po kaya doon sa 1:1-1, sa unang sugnay, ang banggit po ron eh, nang pasimula siya ang verbo.
O sa Logos. Oh.
Opo, bakit po tinawag ang Panginoong Kristo na verbo, logos o salita?
Ito kasi ang ating Panginoong Kristo, sinalita siya ng Diyos noon pang una. Pakinggan natin sa Gawa 3:20 at 21. At upang kaniyang suguin ang Kristo na itinalaga sa inyo na si Jesus, na siya'y kinakailangang tanggapin ng langit hanggang sa mga panahon ng pagsasauli sa dati ng lahat ng bagay na sinalita ng Diyos sa pamamagitan ng bibig ng kanyang mga banal na propeta buhat pa ng una. Sana po ay nakatatawag sa inyo ito ng pansin. Ang sabi po ng Apostol Pedro tungkol sa Panginoon Kristo na sinalita ng Diyos.
Ang Panginoon Kristo sa pamamagitan ng bibig ng mga propeta, buhat pa ng una. Yan ang dahilan doon sa Juan 1:1. Let's remember when Apostle John wrote that Gospel John, chapter, the Gospel of John, it belongs to the first century, yung time niya.
Opo.
Nang sabihin po yan ni Apostol Juan sa Juan, yung Juan 1:1, matagal na pong sinalita at natupad na nga ng panahon yan ang tungkol sa ating Panginoong Kristo. Kaya ang sabi ng Apostol Pedro, sinalita ng Diyos ang tungkol kay Jesus, ang tungkol sa Panginoong Kristo sa pamamagitan ng bibig ng kanyang mga propeta nung una. Kaya ang Panginoong Kristo tinawag na Logos, hindi lang salita, meron din po yung panukala, yung plano, sapagkat sinalita ng Diyos ang tungkol sa pagkakaroon ng Kristo.
Baka po naman humangga lang doon sa pagsasalita ang ginawa ng Diyos tungkol sa Panginoong Kristo.
Aba, yung plano yun, talagang kumbaga sa isang inhinyero eh, hindi lang basta sinabi, ang ginawa ng inhinyero, nilagay pa sa papel, blueprint. Talagang ang ating Panginoon Kristo mula sa pagiging isip ng Panginoon Diyos, sinalita niya. Kaya may logos, may salita. Kasama na yung plano doon. Pagkatapos, ipinasulat ng Panginoon Diyos. Ito po ang ating mababasa, Roma 1:2-3, na kanyang ipinangako, siyempre sinalita, ng una sa pamamagitan ng kanyang mga propeta sa mga banal na kasulatan tungkol sa kanyang anak na ipinanganak sa binhi ni David ayon sa laman. Sabi sa talata na kanyang ng Diyos ipinangako ng una. Nung ipinangako, di sinalita. Dahil sa pagka mangangako ka, ang isang karaniwang paraan, sasalitain.
Sasalita.
Ang tungkol, sasalitain. Ang tungkol sa pangako ng Diyos, tungkol sa Panginoon Kristo, ipinasulat pa niya, ang inutusan niyang sumulat ay ang mga propeta tungkol sa banal na kasulatan. In fact, kung ating titingnan sa Old Testament, doon pa lang sa aklat ng Genesis, meron na pong mga hula ang Panginoon Diyos, sinalita ng Panginoon Diyos. Halimbawa, sa mag-asawa ng Adan at Eva, sinabi, binhi ng babae. Doon sa 17:7 ng Genesis, binhi ni Abraham. Doon sa Deuteronomio 18:18, propeta tulad ni Moises. Yan yung mga salita ng Panginoon Diyos embodying His plans concerning the Savior, concerning our Lord Jesus Christ.
John 1 verse 14. Ang nakalagay po kasi ron eh, nagkatawang tao ang verbo. Kung word for word po ang translation na gagamitin, akma po ba yung terminong nagkatawang tao doon sa Juan 1:14?
Ay, sad to say, wala akong ganun kasi doon sa Greek nang sinuri natin yan, wala naman yung counterpart nung nagkatawang tao eh. Kaya sa English, the word was made flesh, di ba?
Opo.
Ang salita ay ginawang laman, sarx, no?
Laman.
Hindi naman inkarnasyon ang binabanggit yan, hindi, wala pong binanggit na anthropos dyan. And in fact, sabi nga nila, sabi nga ng isang pare, purgatory and incarnation, the same terms are not found in the Bible. Sabi nung pare na si Juan Trinidad, wala sa Biblia. So, the term incarnation or like purgatory is just an invention. Ngayon, anong nakalagay doon? Ang nakalagay doon, that is sarx in Greek. Ginawang laman, was made flesh. Pag sinabing ginawang laman, so somebody has made that flesh. Ang Merong isa na gumawa nito as laman. Hindi po ang gumawa ang siyang laman.
Opo.
Ang Diyos ang gumawa. Ang salita naging laman. Kaya tingnan natin sa Biblia, ano kahulugan ng sabihin na ang salita ay naging laman? Na isinalin dito sa Tagalog na nagkatawang tao, kaya talagang napakatibay ng kanilang paniniwala na Diyos ay nagkatawang tao. Pero tingnan niyo kahit sa English, yung 1:14 at kahit sa Cebuano, eh wala akong sinasabi roon na nagkatawang tao, katumbas ng nagkatawang tao. Maaari siguro doon sa mga sinadya nilang salin, pero walang ganon. Ulitin namin, sarx flesh ang nakalagay sa 1:1-14. Pero ano ibig sabihin? Na ang salita ay naging laman. Natupad yung panukala ng Diyos na magkaroon ng Kristo. At ito ang katuparan, tao, hindi po Diyos. Pakinggan natin sa 1:18 at 20 ng Mateo. Ang pagkapanganak nga kay Jesucristo ay ganito. Nang si Maria na kanyang ina ay mag-asawa kay Jose, bago sila magsama, ay nasumpungang siya'y nagdadalang tao sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Datapwat samantalang pinag-iisip niya ito, narito, ang isang anghel ng Panginoon ay napakita sa kanya sa panaginip na nagsasabi, Jose, anak ni David, huwag kang mangamba sa pagtanggap kay Maria na iyong asawa, sapagkat ang kaniyang dinadalang tao ay sa Espiritu Santo. So ano kahulugan na ang berbo ay naging laman o ang salita ay naging laman? The Word was made flesh. Ay nagkaroon ng realization or katuparan ang matagal ng panukala ng Panginoon Diyos. Paano yon? Sabi po, ipinanganak, natupad yung panukala ng Diyos na magkakaroon ng Kristo sa mundo, and it happened nang ipanganak ni Maria ang kanyang anak, na yan ang ating Panginoong Kristo. Pero ano ang, what's the state of being? Anong likas na kalagayan ng Panginoong Kristo? Hindi Diyos, sabi sa ating binasa, dinadalang tao.
Yung naging tao, hindi po yung ang Diyos na nagsalita, kundi yung salita ng Panginoon Diyos.
Oh, ang katumbas ng naging tao, kasi very deceptive kasi yung naging tao. Para ang dating kasi noon, nagkatawang tao. Eh, para bang from being spirit, naging laman, naging tao ang Diyos. Ito po ay salungat sa sinasabi ng Biblia. Hindi ho kasi from being spirit, naging tao. So there is, sabi natin, big changes, no? Sa kalagayan o likas na kalagayan ng Diyos. At hindi po maaari yon sa labag sa Biblia, sapagkat sinasabi ng Diyos sa Malakias 3 talatang 6, sapagkat ako ang Panginoon ay hindi nababago, kaya't kayo o mga anak na lalaki ni Jacob ay hindi nangauubos. Labag po sa Biblia na mayroong pagbabago kung pag-uusapan likas na kalagayan ng tunay na Diyos, sapagkat ang sabi po ng Diyos, ako ang Diyos at hindi nababago. Ay meron tayong mababasa pa rito sa Oseas 11:9 na sinabi ng Panginoon Diyos, ito sinasabi niya, hindi ko isasagawa ang kabangisan ng aking galit, hindi ako babalik upang ipahamak ang Ephraim, sapagkat ako'y Diyos at hindi tao, ang banal sa gitna mo. Nagsasalita rito ang Diyos. Ang sabi ng Diyos, ako'y Diyos at hindi tao. So pagka ipipilit na ang Diyos naging tao ka, kalaban ang sinasabi ng Diyos. At yung inkarnasyon sinasabi nila, Diyos nagkatawang tao, kalaban ang sinasabi ng Diyos. Kaya pagka <laughs> mangangatwiran sila, ang Diyos naman nagkatawang tao, hindi naman ang Ama. Nagsalita kasi riyan sa mga talatang binasa niyo, ang Ama.
Opo.
Pero ang sinasabi namin, Diyos na nagkatawang tao, hindi ang Ama, kundi ang Anak. O ito sagot natin. Lumilitaw, dalawa, Diyos.
Yung isang Diyos hindi nagkakatawan tao, nagkakatawan tao.
Di po ba? Yung isa naman, ay labag sa sinasabi ng Diyos. Kasi sa 46:9, 45:5, sabi ng Diyos, ha, lumilitaw, dalawa sila, may partner pa, may kasama ang Diyos. Ito sinasabing nilalabag ng doktrina niya, 45:5 ng Isaias. Ako ang Panginoon at walang iba. Liban sa akin ay walang Diyos. Kaliwanag na sinabi ng Diyos. Liban sa akin ay walang Diyos. Yun pala, naroon si Kristo. Sabi nila. E di, sana nagreklamo ang Panginoong Kristo during that time. Sinabi ng Panginoong Kristo, Ama, eh, ba't ikaw lang?
Saka sino po paniniwalaan natin? Yung sinasabi nila na ang Kristo Diyos din o ang Diyos na nagsasabi wala siyang kasama sa pagiging Diyos?
Liban sa akin. Oh, eh, sabi nga niya, liban sa akin ay walang Diyos. Alangan ba ang Diyos nagsinungaling? So tiyak, yung kakontra ng sinasabi ito ng Diyos, siya na nagsinungaling.
No.
Hindi po ang tunay na Diyos.